At kung classic scooter naman ang ating pag-uusapan, meron po tayo ritong KYMCO Like 125 Italia. Gaano nga ba kaganda ang scooter na ito? Yan ang ating aalamin ngayon. Tara!
Ang cute talaga ng mga classic scooter, no? Kaya talagang nakaka-inlove din sila. Lalong-lalo na para dun sa mga kababayan natin na mahilig magkolekta, no, nitong mga classic scooter. Well, ang ating pag-uusapan ngayon, ito po yung kanilang KYMCO Like 125 Italia. Umpisahan natin agad dito sa kanyang body and design. Well, dito po sa kanyang headlight, no, traditional na traditional yung kanyang dating. Dahil nga po yung kanyang main light ay nandirito mismo sa kanyang cover dito sa bandang itaas. Well, ang advantage naman yan kapag kayo po ay liliko sa kanan at kaliwa, no, susunod yung ilaw. At ang kagandahan niyan, no, chrome color din po yung kanya pong rounded shape rito sa bandang itaas. Kaya talagang classic premium yung kanyang datingan. Well, dumako naman tayo rito sa bandang ibaba. Dito sa gitna, nagkaroon po rito ng naka-emboss na mga straight lines. And then, matte black yung color, no? Very attractive yung dating neto para sa akin. Ayan, no? And then, nagkaroon ulit po siya rito ng chrome color. Ayan, no? Talagang premium na premium yung kanyang dating. At nagkaroon po siya ng bilog rito na disenyo. At sa gitna, nagkaroon po siya rito ng logo ng KYMCO in silver color. And then, nagkaroon po pala siya rito ng LED lights. So, yun, oh, napakaganda. So, additional lights pala nandirito sa gitna mga KLM. Very attractive yan, ha? Unique na unique yung kanyang dating. At dito naman po sa bandang itaas, may nakalagay naman po rito na like. So, naka-emboss po yan 3D emblem na chrome color. Sa bandang ibaba naman, nandirito naman po yung kanyang turn signals. Ayan, oh, dalawa pala yung ilaw ng kanyang turn signals, no? Mayroon po siyang yellow color and then mayroon din naman po siya ritong white color. Well, napakaganda niyan kasi nga mas maliwanag kasi nga dual na po yung kanyang lights. At napakahaba rin, no? Very attractive yung kanyang dating. At dito pala sa side na to, nagkaroon din po pala siya ritong added reflector. Bilog naman po siya. Well, makikita naman yan at gamit na gamit naman yan para dun sa mga crossing, no? Kapag ikaw ay tatawid. Well, mapunta naman tayo rito sa kanyang stock na front fender. Grabe, no? Ang lalaki talaga <laughs> nung kanilang mga front fender. Nakyukyutan talaga ako, no? Yung kanya namang kulay is metallic white. At pagdating naman po rito sa kanyang front suspension, silipin natin. Ito po ay equipped with traditional telescopic fork na silver yung color. At sa kanya naman pong braking system, naka single rotor disc brake na bilog along with two-pot caliper na dark gray naman, KYMCO brand. At ang kanya naman pong stock na mags, ayan o, dark silver yung kanyang color. At ang kanya naman pong mga gulong rito po sa harapan, ito po ay may sukat na 120 by 70-12. Well, napakakapal nitong kanyang gulong rito sa harapan. Dumako naman po tayo rito sa kanyang Digital meter panel display. Well, ito po pala is combination po ng analog at digital. So, semi-digital meter panel po pala siya. Dahil mayroon po tayong makikita rito na napakaliit na screen display. At nandirito naman po yung kanyang analog display para sa kanyang speedometer, ang kanyang fuel gauge. Mayroon din po siya ritong light indicators. At mayroon po siya ritong 2 button selector, nandirito po siya sa gitna. At pagdating naman po sa kanyang mga button, nandirito yung kanyang high beam and low beam. May passing light na rin siya, oh. Yun ang kagandahan, no? Modern na modern. Yung ibang mga scooter nga, walang passing light eh. Pero itong classic scooter na to, mayroon, kompleto na po siya. Nandirito naman po sa gitna itong kanyang turn signal selector, ang kanyang horn. At nandirito naman po itong kanyang rear brake. Sa kabila naman, mayroon po siyang turn on and off nitong kanyang headlight. Well, napakaganda talaga, very unique. Nandirito naman po yung kanyang electric starter at ang kanya naman pong front brake. Dumako naman tayo rito sa kanyang ignition. So, nandirito na rin po yung kanyang lock. And then, ito po yung kanyang mechanical key. Nandirito na rin po siya. So, ganito po yung kanyang style, no? Classic na classic din yung kanyang dating. Dito naman sa gitna, nagkaroon po siya rito ng utility hook na pwede nating pagsabitan ng mga plastic bags. Well, nagkaroon naman po siya rito ng square type na kanyang glove box, no? Napakalaki. So, subukan po natin siyang buksan gamit itong kanyang mechanical key. Yun. Napakaluwag din, no? Pwede po tayong maglagay rito ng ating bottled water, no? Gloves, coins. At dito naman po sa kabila, the same lang din po yung kanyang sukat, no? Very spacious. And then, may nakita po tayo rito. Ayun, no? May butas. So, equipped na po pala ito ng 12 volts mga ka-LM. So, car lighter adapter yung kailangan natin. Maglalagay po lang po tayo rito ng car lighter na USB type. So, pwede na po tayong mag-recharge ng ating mga mobile phones pagdating po sa mga long rides driving situation. So, ang kagandahan niyan, talagang napaka-modern, no? Classic scooter pero mayroon na rin po siyang USB charging port. Yun ang kagandahan sa kanya. So, close na natin. Lock natin para di malaglag. Mapunta naman tayo rito sa kanyang footboard. You know, very spacious. And then para sa akin, no, napaka-premium yung kanyang dating. Dahil nga po metallic white yung kanyang color at ito pong kanyang footboard kakaiba, no? Brown yung kanyang color. Ngayon, sukatin naman natin kung gaano nga ba ito kaluwag. You know, spacious din, no? Napakaluwag nitong kanyang footboard, no? Talagang malayang malaya yung ating paa na gumalaw rito. Very flexible. Nasa gitna naman po itong kanyang battery. Well, baba naman muna tayo. Mapunta naman tayo rito sa kanyang side stand. So, ang kagandahan po niya, na-equip na rin po ito ng side stand engine cut-off switch na kung saan kapag naka-engage po itong kanyang side stand ay hindi na rin po tatakbo o mag-ooperate itong ating scooter. So, ang kagandahan niyan, hindi po tayo madidisgrasya, dulot po ng side stand. At nandirito naman po sa bandang gitna itong kanyang center stand. At ang ganda rin itong kanyang lower cover dito, no? Nagkaroon pa ng honeycomb dito na black.
And then dito sa bandang itaas, nandirito naman po itong kanyang pillion step para sa ating back rider. Where ang kagandahan niyan, pre-press lang po yan. Ah, dito pala, yun no, mayroon pa siya ritong button, no? Ang kagandahan niyan, metal button din siya. At ang ginamit po nila rito is cast iron, kaya talagang very durable. Not fadable yung color kasi nga, ito is silver color po siya. So pag binalik natin, you know, easy flip, easy click, no? You know, napakagaling. Classic na classic, pero modern yung kanyang mga datingan, no? Pagdating naman po rito sa kanyang side cover, ayan, no, flawless na flawless, no? Isang muscle na diretsong ganyan. And then makikita natin dito sa bandang unahan, nagkaroon ng fin dito na chrome color. And then nagkaroon pa po siya rito ng honeycomb na design. Black color naman siya, no? Windlet. Ang ganda, no? Parang sasakyan yung kanyang pagkaka-design. At may nakalagay naman po rito na Like 125. So 3D emblem naman to mga ka-LM. Very attractive yan. At sa ibaba naman nakalagay is Italia dahil yan po yung kanyang model name. So KYMCO Like 125 Italia. And then mapunta naman po tayo rito sa bandang dulo. Yun, nagkaroon ng tatlong butas rito, no? Ang dami niyang mga windlet. Flawless na flawless talaga yung kanyang dating. Classic na classic pero modern na modern yung kanyang pagkaka-design. Mapunta naman tayo rito sa kanyang engine design. You know, grabe, napakaganda nito, no? Kasi nga yung isang ni-review natin, wala po siyang kickstarter. Pero ang advantage nitong isang ito, mayroon na po siyang integrated na kickstarter. So bukod po dun sa ating electric starter, mayroon pa po siya niyan. So ang advantage naman yan kapag palitin na yung battery, no? Pwede pa rin po natin siyang gamitin through kickstarter. Kaya malaking advantage na mayroon po siya nito. At ang kanya naman pong engine design, may nakalagay naman po rito naka-intact na KYMCO. So gray, dark gray naman yung kanyang kulay. At nandirito po sa bandang itaas, ganito naman po yung pagkaka-design nitong kanyang airbag. So matte black naman po yung kanyang color. Well, dumako naman po tayo rito sa kanyang rear suspension. Yun oh. Ayun, sinilip ko dun sa kabila. Equipped po pala ito ng dual shock absorber. Well, napakaganda niyan kasi balance po yung bouncing performance na kaya niyang ihatid. So, gray naman po yung ginamit nila rito sa kanyang coil spring. Well, dumako naman tayo rito sa bandang itaas. Yun, no? Talagang ganito yung mga <laughs> datingan, no, nitong kanilang integrated na grab bar, no? Talagang classic na classic yung dating. Well, mapunta naman po tayo rito sa kanyang taillight. You know, naka-emboss, no? Napakalaki nitong kanyang taillight, mga ka-LM. At kagandahan niyan, dito sa taillight, nagkaroon pa siya ng added reflector lights dito sa gitna. Dinugtong na nila, no? Very attractive din, sharp yung kanyang edges. And then, nandirito na rin po yung positioning nitong kanyang turn signal. So, you know, parang square type naman po siya na mahaba. And then, bulb type naman po yung kanyang ginagamit dyan. At ang cute din nitong kanyang extender dito, no, na rear fender. Kasi ito na rin po yung nagsisilbing kanyang plate holder. Silipin nga natin, you know, may plate light na rin pala mga ka-LM.
So dual purpose pala to, no? Added reflector lights, tapos nagkaroon pa ng plate light dito sa bandang ibaba. Well, dumako naman tayo rito sa kanyang rear braking system. Silipin natin. You know, equip po siya ng single rotor disc brake na bilog. Along with two-pot caliper na gray color. KYMCO brand naman po siya. At nagkaroon din po pala siya rito ng built-in na tire hugger. Oh. So mapre-prevent po natin na tumalsik yung mga ibang dumi rito po sa engine ng ating scooter. Well, napakaganda niyan. At mapunta naman po tayo rito sa kanyang sukat ng gulong rito sa likod. Dito po ay mayroong 130 by 70-12. Well, napakakapal ng kanyang gulong doon sa harapan hanggang dito sa likuran. Well, maganda yan. Nakakapagbigay po yan ng added stability in any road condition. At napakaganda rin, no, nung dating nitong kanyang stock pipe. Napakahaba, no? Parang modern yung dating neto. Nagkaroon pa po siya ng oblong rito na mahaba na butas. Two-tone color combination, no? Dark gray tapos silver naman po siya. Yung tip silver din po siya. Well, maganda rin yung kanyang datingan. At nandirito naman po itong kanyang, nagkaroon pa siya rito ng heat protection guard, oh. May dalawang butas, no? Classic na classic yung dating neto. At nandirito naman po itong kanyang pan cover. Well, meaning to say, ito pong ating classic scooter ay equipped po siya ng air-cooled. So, umaasa po siya sa pan and then hampas ng hangin para po mapalamig yung kanyang engine. Well, mapunta naman tayo rito sa kanyang upuan. Napakalapad, no? <laughs> Napaka-cute. And then nagkaroon naman po siya rito ng two-tone color combination. Meron po tayo rito gray and then itong brown. Nagkaroon pa po siya rito ng itong kanyang tahi is very durable. Ayan, no? Makapal yung kanilang ginamit rito. Nagkaroon pa ng lining na white dito. Oh. Talagang premium yung kanyang dating, no? Check natin yung comfortability. Ayun, no? Malambot. Talagang very comfortable. Ngayon naman ay subukan nating buksan itong kanyang underseat compartment para makita natin kung maluwag nga ba. Kunin natin itong kanyang mechanical key. And then, nandirito po yung kanyang bukasan. So, lagay natin. Yun, nag-click. So, open po natin. Yun. Napakaluwag din. Sakto lang, no? Kasi nga, dito medyo malaki siya tapos lumiit dito banda. And then, medyo mababaw. Kasi nga, nagkaroon po siya rito ng additional na umbok. Well, konting-konti lang yung mailalagay natin rito. Pero sakto lang din naman, no? Kasi nga, mayroon na din pa naman siyang space dito sa magkabila. Well, kapag kayo po ay lalakad, no, pwede nating paglagyan to ng ating mga personal belongings. Yung mga maliliit lang naman. Well, balik natin to. So, ito, tapos dito. Ayan, saktong-sakto lang, no? At nandirito na rin po under the seat located itong kanyang fuel tank.
At ito po ay mayroong 5.5 liters na fuel tank capacity. Malayo na rin yung inyong mararating, no? Kasi nga, spacious na rin po itong kanyang fuel tank. Well closed na po natin.
At ang atin pong KYMCO Like 125 Italia ay mayroon pong 790 mm na seat height.
Ngayon naman ay susubukan nating sakyan para malaman natin kung gaano nga ba ito kataas or kababa. Ayun, saktong-sakto, lapat na lapat yung ating foot below the ground. Kaya talagang masasabi ko na very comfortable ito para sa tulad ko na 5'6 in height.
At pagdating naman po sa kanyang engine specifications, ang atin pong KYMCO Like Italia ay mayroon po itong 124.6 cubic centimeter engine displacement, naka 4-stroke 2-valve single cylinder, at nakakapag-provide naman po ito ng maximum horsepower na 8.5 kW at 7,500 RPM. Habang nakakapagbigay naman po ito ng maximum torque na 10.4 Nm at 6,500 RPM, at may bigat naman po itong 115 kg.
At ang presyo po ng ating KYMCO Like 125 Italia ay nagkakahalaga po ng 92,900 pesos. At kung balak mo naman pong kumuha ng hulugan ay kailangan mo lang pong mag-down payment ng 14,000 pesos. At pagdating naman po sa kanyang monthly installment, ito po ay mayroong 4,368 pesos sa loob ng 3 taon. At ang mga freebies po na pwede nyong makuha in any transaction ay mayroon po itong kasamang rear carrier at windscreen.
At para naman po sa mga kababayan natin na nakapanood ng video na ito at interesadong maglabas ng kanilang KYMCO Like 125 Italia, ay maaari nyo po silang puntahan at bisitahin dito po sa KYMCO Dagupan, Pangasinan. At ito po ang kanilang contact number na maaari nyong tawagan para po sa lahat ng inyong mga inquiries. At para naman po sa mga kababayan natin na nais magpunta rito, ang kanila pong operation time is starting 8 a.m. until 5 p.m. from Monday to Saturday.